Konting mantika. Yan, tapos, siyempre, ito na tayo. Ito gisa-gisa after this video. Ayan. Ganyan lang kasimple magluto ng simpleng ulam. Hindi kailangan expensive. Ang importante, healthy kahit simple. Ayan. And then, kamatis. Tapos ito, tofu. Siyempre, ang ating laigo, gulay. Ganyan lang kasimple magluto ng healthy ulam. Diba? Diba? Hindi kailangan mahal. Hindi kailangan laging expensive ang ulam natin. Ang hanap natin ay yung makakatipid tayo. At the same time, healthy ang kinakain. And then, syempre, this one. Ayan ang kutsa-kutsara niya. Tapos, konting salty-salty. Siyempre, konting pepper. Saan ka pa? Ano naman ito? Gisa-gisa lang muna natin sa kanyang tubig. Yan. Siyempre, lagyan natin ng konting water para maluto. Yan. Para may konting sabaw. Diba? Ayan na. Ayan na ang aking gulay. Tapos, this one, Mama Sita. Mama Sita. Diba? Ano pa? Hindi ba healthy yan? Hindi ba healthy food to? May healthy na akong food. Simple lang pero masarap. Di ba?
Oh my God. So, 5 minutes, diba? Sarap na. Sarap na yan. Sarap na sarap na yan. Guys. Maglalaway na ako. May ay tikim. Swak na swak ang lasa. Talo pa nitong kung kakain tayo sa restaurant, ah. Diba? Saan ka pa? For the go! Kunting ano pa. Kunting takip pa. Then later on, okay na yan. Ay! Okay na yan. Yummy. Yummy, yummy in my tummy. O, diba? Luto na siya. And then, for the go. For the go. Diba? May healthy na akong food. Ano pang hinihintay nyo? Kain na! This is my recipe for today. Bye-bye!